Magandang araw uli sa inyo at ngayon nga po ay medyo maulan. Yan, galing nga pala ako dito sa Pasong Buaya Bypass Road. At ngayon ay pabalik na ako ng planta. Nandito tayo ngayon sa may district. Yan, patawid tayo sa may tulay ng district. At update natin ngayon yung kalagayan dito sa may open canal hanggang doon sa may Basin River. Yan. Hanggang doon ang i-update natin ngayon. At ngayon nga ay medyo umulan. Yun, no? Sarap ng itutulog dito. Medyo umulan nga ngayong araw na ito. Kaya sigurado sa gabi, medyo malamig-lamig. Masarap matulog nito. Yan. At pag-ahon natin dito sa may district, ito nga sa may open canal na ito ay medyo nagkaroon ng mga konting pagbabago. Katulad na lang dito sa may tulay na ito na pagbaba na ito, itong nasa may kaliwa po natin, yan po ay dyan na ngayon dumadaan yung papasok at palabas. Dahil po ito nasa may kanan na ito ay ginagawa na ulit. Yung kalsada po ay inaayos. Yun. May inaayos po sila doon. Kaya ngayon, ito tayo sa may open canal na ito. Yung pagdaan ko kasi kanina dito ay bukas na yung yung ginawa ni Maynilad. Yan, pinapadaanan na. At isa ito sa maganda dahil mababawasan na yung traffic dito sa lugar na ito. Kapag kasi rush hour, yan, naiipon dito yung sasakyan sa lugar na ito dahil nga yung ginawa ni Maynilad ay may harang pa dati. Pero ngayon po ay bukas na siya. Yan, kaya dire-diretso na. Yung mga bumabiyahe po dito o dumadaan, yan. Siyempre, itong kalsada na ito ang dinadaanan natin, medyo hindi pa ito naayos. Yan. Kumbaga yan ay aayusin pa lang ito kapag siguro nalagyan ulit dyan sa kaliwa ng katulad doon sa may kabila na malapad. Kaya medyo makalug. Yan. Sabi nga ng iba ay kakaliglig daw ng utak dito pag dumadaan.
What?
Gawa nga nito. Yan.
Medyo makalog nga dito, gawa ng espalto yan na pinatungan lang nila dahil ito ay aayusin pa ulit sa susunod. Ito guys, yan ang sinasabi ko sa inyo, itong lugar na ito. Dati may harang ito, kakaliwa ka dyan, kakaunter ka dyan para dumaan sa kabila. Ngayon po ito ay bukas na. At yan ay napakaganda na yan, no? Ang haba na, dire-diretso. Kaya makakatakbo-takbo na tayo ng mabilis. Bilis ng kaunti. Yung konti lang, huwag natin bibilisan sobra. Yan. At dito nga sa may lugar na ito, may mga ginagawa pa rin si Maynilad. Yan. Kaya medyo yung mga kalsada po dito ay hindi agad maayos ng dire-diretso dahil may mga pipe pa silang ibinabaon dito. Pero dito sa mga naayos na nila na ito, yung natapos na, syempre clear na yan na wala na silang aayusin. Doon sa may mga binabakbak pa nila dyan, yan yung mga babaonan pa nila. Yan, katulad na lang nito, yan, hindi pa naayos itong lugar na ito. Yan, pero butas-butas na yan. Yan ay maaaring sa susunod, ito na yung maging palitan nila kapag ka clear na rin po ay nasa may dulo nito. Yan. At dito nga sa lugar na ito, dahan-dahan lang po kayo dahil medyo madulas to, lalo na sa mga nakamotor. Yan. Dahil meron po yung mga graba-graba, maaaring dumulas ang inyong gulong dyan kapag ka mabilis ang inyong takbo. At pagka nagkamali po kayo dyan, sesemplang kayo dyan sa lugar na yan. Mapansin nyo dyan sa kanan natin, yan, ginagawa pa rin yan ni Maynilad. Kaya po yan ay hindi pa rin na kakalsada yung nasa may kanan natin ayan, palabas. Yan, meron pa siyang ginagawa dyan. Yun. At pagtaas nga natin dito sa flyover ng Malagasang, yan, At kagandahan na dito. Pagbaba po dito, ito ay naidugtong na. Kaya nga lang, siyempre may mga putol pa rin yan. Eh, ingatan po natin dahil pagka kayo ay dumiretso dyan, sigurado ong malalaglag ang inyong sasakyan dyan sa may kanan, eh, baka masira ang pangilalim. Yun. Nandito guys, yan. Yun, no, na semento na to. Yan, dire-diretso na. At dahan-dahan na lang tayo dito para Hindi kayo dumiretso dyan sa may rough road na yan dahil mataas yan. Baka mapasarpan yung takbo. Yun. Kagandahan pati dito guys, pagka dumaan kayo ng gabi, maliwanag na sa lugar na ito. Yan, dahil nga nakabitan na ito ng mga street light, solar street light.
Nice!
Kaya maliwanag na sa lugar na ito. May liwanag ang buhay. Siyempre itong video ko na ito guys ay papunta lang tayo ng planta. Yan. Pero didiretso tayo papunta doon sa may Basin River. Yan. Kasi magbibideo rin ako doon eh, para makita natin kung ano yung na-clearing na doon. Yan.
Ayan guys, at palabas na tayo ngayon dito sa may Arnaldo Highway. Yun. Ito yung palabas ng Barangay Hall dito sa may Open Canal. Ayan. Ngayon, pagdating natin dito sa may dulo na ito ng Barangay Hall, o dito sa may crossing ng Arnaldo Highway at Open Canal, tayo ay dediretso naman papunta dun sa kabila. Yan, yun yung papuntang Basin River, o ito yung ginagawang shortcut ng papuntang Tanza. Yan, puntahan natin yan. At tingnan natin kung ano na ba ang meron dito sa lugar na yon. Yan, ano bang meron na dyan sa ginawa diyan. Yan guys, tawid tayo dito. Mapansin nyo guys, ito ay napakalawak pa rin at magandang maganda pa rin na sana ay daanan. Ito nga lang, siyempre may issue pa ang lugar na ito ng dadaanan na ito. Yan, kaya nga hindi pa itinutuloy. Pero siyempre, nadadaanan na ito ng mga maliliit. Yun. Yan. Ito guys, yan. Hanggang dito lang siya, putol siya dito sa may dulo na ito. Pero itong barangay road na ito ng NIA Road, kung tawagin, o National Irrigation Authority, ay madadaanan naman. Yan. Ito yon, yung barangay road na yan, o NIA Road. Papunta ito dyan sa may Tanza. Ayan, yun yung kabila, o patubig. Yan, kung tawagin. At ito yung kanyang kalsada sa kanya, sa gilid dito. Nung mga nakaraan nga, ito yung lugar na inaayos namin dati o binubuhusan. Sa ngayon, ito ay finish na. Yan. Pero hindi ganong kalawakan. Yan. Ito yung dating ano nila, naging barracks nila. Ayan, nasa may kanan. Yun, no?
Medyo dito na lang siya putol eh, sa lugar na ito. At pagdating natin dito, ay napakalawak nito guys. Ang ganda. Sana ay magdire-diretso yung project na ito. Ayan oh, pagtaas natin dito guys. Yun oh. Napakalapad guys. 6 lane ito guys, 6 lane. Yan oh. Ganda. Yun nga lang ito ay syempre putol dun sa dulo o dun sa kabila na dinaanan natin. Pero napakaganda oh, 6 lane guys. Napakaganda at napakalawak nito.
Wow!
Yan. Ito yung magiging daan papunta dyan sa Tanza. Yan. At pagka po yan ay tumawid dyan sa may Basin River. Yon. Pero syempre hindi pa naman Tanza agad yon, nakakasakop doon. Dahil ang nakakasakop doon ay Gentri pa rin. Yan guys, hanggang dito lang siya. Yung daan na yon. At ang sabi nga, itong project na ito ay dito dadaan sa may kaliwa na ito. Yan. Diyan siya mabaybay. Syempre may mga pag-uusapan pa rin dyan. At ito yung Basin River. Yan, itong malawak na ito na dinadaanan natin. Yan, dyan sa kaliwa na yan, dyan dadaan yung karugtong noon nung dinaanan natin kalsada. Yan, sa may kaliwa na yan. O, napakaganda niya pagka dyan ay nagsimula na. At ito yung Basin River. Yan. Isa tong malawak na parang isang naging lagoon dito. O yung ipunan ng tubig. Kung tawagin ito ay water reservation kapag tag-ulan o flood control. Yan. Kasi pagka ito ay napakalakas ng ulan, lumakas yung baha. Yan. May pintuan po yan sa may pinakadulo. Kapag ka po umaabot na doon yung tubig baha, ay matik po siya na pumapasok sa lugar na ito. Yan. Isa itong malaking tulong, lalo na dyan sa may pababa ng Malabon, Gentri, hanggang doon sa may Noveleta. Yan. Kasi kapag ka po ito ay pinapasukan ng tubig, nababawasan yung taas ng tubig na dadaan dyan sa may parting Malabon, Noveleta na yan. Dahil ito nga po ay sinasalo niya yung ibang tubig para hindi umapaw dyan sa lugar na yan. Papunta dyan sa may Bacau, Noveleta na yan.
Yan, dito siya sinasalo yung tubig. At ito guys, yan, dito siya lulusot. Yan, sa may kaliwa natin yon. Yan, sa may kaliwa na yan, diyan siya dadaan, yung 6 lane na yon. Tapos, ito, palabas dito. Yan. Kaya baybayin na natin to. Kaya yun guys. Isang napakagandang project niya ng ano na yan, Basin River na yan, na kapag ka tag-ulan ay mababawasan o hindi masyadong babaha na dyan sa may parting Noveleta. Isang napakagandang project niyan dito sa Cavite. Yan. Bagamat kung minsan talagang sa lakas na talaga ng ulan, nagkakaroon pa rin ng mga konting baha. Pero dahil nga meron ng sumasalo ng tubig dyan sa may papunta dyan sa may pababa dyan, hindi na ganun kataas yung nagiging baha. Hindi katulad ng mga nakaraang taon na halos kapag ka umulan at bumaha, lubog agad. Yan, madami na agad apektado dyan sa may puntang Bacau na yan at doon sa may Noveleta. Yan, kasi doon papunta yung tubig na yun eh, sa lugar na yon. Kapag ka nga gantong umulan, yan, eh medyo basa ito. Yan, daming tubig. At dito naman ay inaayos pa rin ito. Yan. Pero sa pagbaba natin dito, yan, yung kaliwa na yan, merong daanan po dyan, pero delikado po dyan. Binabawal po dumaan dyan yung mga motor dahil nga baka mahulog dyan sa taas. Yan. Pero itong daan na ito, yan, kahit pa paano ngayon, ay napaka-ayos pang daanan dahil nga hindi naman ganun kalakas yung naging ulan. Yan. Medyo maganda-ganda pa. Yan. Kayang-kaya pa ng mga motor saka tricycle. Yun. Hindi tulad ng nakaraan nag-video ko dito. Hindi makakaraan yung kotse. Yan. Yan guys, oh, may ginagawa pa sila dito. Yun oh, naayos nila. Yun oh. Pagbaba natin dito, yun. Ito lang kagandahan dito, yung spillway nito. Yan. Hanggang ngayon eh maayos-ayos pa. Yan, medyo lumabo rin pala yung tubig sa ulan na yun. Oh. Medyo lumabo din, saka siguro umangat ng konti yung baha. Yun. Palabas na tayo guys dito sa lugar na ito. Kung mapapansin nyo naman, medyo mahirap-hirap nga rin yung daan, pero kayang-kaya na ng mga motor to. Yan, hindi masyadong tulad ng dati na talagang batong-bato.
Ewan, ayos naman. Yun, shout out kay Kuya Joy Ride. Tinanong niya kung pwede raw makadaan at maayos, kung hindi raw maputik. Sabi ko, ayos naman. Yun. At guys, yan. Pagtaas natin dito, ay ito na yung magandang kalsada, syempre. Yan. Malapit na tayo. Yun. Palabas na. Yan. Yun, oh. Highway na to, guys. Yun. Hanggang dito na lang, guys, ang aking video. Yan, sa lugar na ito. Salamat sa inyong panonood. At hanggang sa muling update ko, guys. Abang-abangan nyo lang. Yan, palagi po tayong mag-update sa lugar na ito.